Ni Diwata, lumilipad. O, ikaw na. Last na yan.
Hello guys, pasensya na kayo kasi may emergency akong pinuntahan. Ang nangyari kasi yung motor ko, na tigaigib ng tubig is na-impound. Actually, hinatid ko yung rehistro ng motor, may rehistro naman. Ang naging problema lang, may ticket siya, in-impound yung motor ko kasi walang lisensya yung driver. Yung driver na nag-iigib ko, walang lisensya. Eh, alam mo naman tayo, di ba? Medyo taryado tayo ng konti at saka wala naman talagang lisensya. Dapat lang natikitan. So, yung hinatid ko doon yung resibo. Ay, yung ano, yung rehistro ng motor kasi hindi ko pinapadala kasi baka mawala. So, that's why nawala po yung ating live. So, yung motor natin naka-impound na, nandun sa impounding. Hindi natin matutubos ngayon kasi linggo. Kaya yun, malaking perwisyo talaga siya para sa akin. So, ganun talaga ang buhay. Okay, ano na, na ilan na yung napamigay natin? Tuloy-tuloy tayo sa kasiyahan natin.
Last na yan eh.
Last na na.
Ika.
Okay, last na na GCash. Ang tanong.
Meron na.
Tapos na ba? Ayan, ang tanong daw. Ulitin na natin ang tanong. Ang tanong, pabilisan na lang to. Ano yung hinuli ngayon? Napakabilis, di ba? Ano yung inimpound nila? Oh, sige, yun ang tanong.
Okay, change question. Change question, guys.
Ano yung na-impound sa akin?